Yo, what's up mga ka-nonpro? Welcome back dito sa ating page. Ngayon nga pala ay tutulong tayo sa tropa natin. Kasi yung Honda Beat niya hindi daw umaandar. So ilang linggo na daw to na hindi umaandar. Nung una daw ay humahagok-hagok lang, pero ngayon talagang hindi na siya talaga nag-start. Kaya syempre, re-rescue natin tong tropa natin. So di naman tayo masyadong magaling sa pag-ayos ng mga motor, lalo na sa mga F I. Bihira tayo gumawa. Pero syempre, dahil tropa natin yan, gagawin natin yung best natin para mapaagana natin to. Minsan naman yung mga ganito, basic lang yung problema. Dami kasing switch yun. <laughs> Tignan natin.
Wala na, hindi na agad to.
Ayun na.
Hindi na ano natin. Yung battery niya.
Kickstart mo, kickstart. Ayun na. Ayun. Ayun na lang natin dun. So ayun na nga mga kabos amo, hindi na nga nag-start yung motor kahit i-kickstart pa ni tropa. Kaya ginawa natin, dinala na natin siya dito sa gawaan natin. So una, check muna natin yung battery niya kung meron siyang voltahe. Kasi minsan, baka nalolobat lang yung battery kaya ayaw, kaya ayaw mag-start ng mga F I na motor. So i-test natin kung ilan yung voltahe ng kanyang battery gamit tong multimeter natin. So kung makikita nyo dito mga kabos amo, meron siyang twelve volts pa. So hindi naman porkit meron siyang voltahe, eh goods na siya. Katulad nito, twelve volts siya, twelve volts siya pero uh, low bat pala yung kanyang battery. Kaya ginawa ko, chinarge ko muna siya. So isa pa pala mga kabos amo, i-check natin yung kanyang uh, spark plug cap. Tignan natin kung meron kuryente dito. So habang chinecheck ko pala yung spark plug cap niya mga kabos amo, napansin ko dito na sira na pala yung dulo ng kanyang spark plug cap. Ito yung sinasabi kong sira ng kanyang spark plug cap. Pasok mo nga ito pre. Dito. Naglalak hindi. Hindi.
Basa.
Wala na eh. Na ano na yung dulo.
Basa.
So yun mga kabos amo, kung mapapansin nyo, hindi na nga mailalagay yung spark plug dun sa spark plug cap. So tendency mga kabos amo, maglulus palagi kaya siya humahagok. So itest muna natin yung kuryente niya mga boss. Ito pa. Ito pa. Hop.
Magandang senyales pala yun mga kabos amo dahil may kuryenteng lumalabas sa kanyang ignition coil. Ngayon naman, upon checking, nakita ko naman yung kanyang spark plug na sobrang luwag ng spark plug gap. Meron kasi itong tamang spark plug gap lang. Dapat zero point eight to zero point nine millimeters lang siya kapag mga Honda Beat. Makikita nyo naman yan dito sa U-Box. Ito yung tinuturo natin dito mga kabos amo. Isiset natin sa tamang gap yung kanyang spark plug. So gagamit tayo dyan ng feeler gauge para maset natin sa tamang spark plug gap. So gagawin natin siya zero point eight lang. Ito yung ating feeler gauge mga kabos amo. Layo. Layo ng gap.
Ito maluwag.
Didikit natin. Tama nga ba? Ganyan mo lang.
May gap pala yan, no?
Hmm. Saan ang gap mo eh?
Yung pala yan.
Hmm. Sa pag-set pala ng spark plug gap mga kabos amo, dapat yung feeler gauge nyo, hindi siya masyadong mahigpit, hindi rin siya masyadong maluwag. Dapat sakto lang. So kasi dapat to nakaset talaga spark plug gap niya. Kasi pag hindi, minsan namamatay-matay yung motor. So ayan, naset na natin sa tamang spark plug gap. Ito nga pala mga kabos amo, yung binili niya na spark plug cap. So original daw po ito mga kabos amo. five hundred fifty po yung bili niya. Sa mga motor shop mga kabos amo, makakabili kayo ng ganito. Mas maganda kasi yung original na. Para syempre, hindi na rin kayo magsisi kung sakaling bumili kayo ng replacement. Tapos, baka humahagok lang. Doon na kayo sa original, kahit mahal, at least matagal nyo na siyang magagamit. Ito pala yung pinagpalitan natin. Kung mapapansin nyo yung loob niya, yung pinagkaiba niya. Ito, wala nang bakal sa loob, yung bago, meron pa. Ito na pala mga kabos amo, sinalpak ko na rin siya para matest natin kung mag-i-start na yung motor. Ito pala yung spark plug mga kabos amo. Ang gagawin natin, itetest muna natin kung meron kuryenteng lalabas sa spark plug. Ididikit lang natin yan sa bakal. Tapos, papa-start natin yung motor. Check natin kung may kuryente. Ito mga kabos amo, itest natin. Pa. Di pa. Oh. Op. Isa pa. Isa pa. Op, ya.
Yan, dito mo lang pre sa spark plug, ginaganyan ko ng kamay ko. So yun na nga mga kabos amo, meron namang kuryente na lumalabas sa spark plug natin, kaya ibabalik na natin yung spark plug. Tapos ibabalik na rin natin yung spark plug cap para matest natin yung motor kung mag-i-start na siya. At ito na nga mga kabos amo, ibabalik na po natin yung spark plug cap niya para matest natin kung mag-i-start na yung motor. So step by step lang po yung gagawin natin palagi mga kabos amo. Check po natin yung battery, yung kuryente, yung fuel pump, pati po yung mga wirings. So hindi nga po ako expert sa paggawa ng mga F I mga kabos amo. Sinubukan lang po natin. Testing! Start mo pre. Oo, open pa lang. Sige.
Padyak.
Hindi, ano? First start. Yun! Uy! Nanangago ka! Wala na. Nabuhay ulit ang Honda Beat.
Tapos mamamatay.
Pababa minor. Adjust natin minor.
Eh, magtiwala ka lang sa ani. five fifty.
Alright! Ah, so yun na nga mga kabos amo, umistart na nga po yung Honda Beat niya. So ang nangyari lang pala dito, yung kanyang spark plug cap eh nasira na. So kailangan lang palitan ng bago. Tapos kailangan lang i-charge yung battery kasi nalobat lang. So basic lang yung ginawa natin dito sa Honda Beat mga kabos amo. Napansin ko rin pala dito, nung binaklas ko yung kanyang airbox, yung kanyang air filter, grabe na mga kabos amo. Tignan nyo naman. Pwede nang may tumira ditong ibon. <laughs> So papalitan na rin po yan mga kabos amo. So yun lang mga boss. Ito lang po yung simpleng video natin ngayong araw. Ah, sana kahit papaano makatulong sa mga Honda Beat user.